Welcome, Nimz Lusito Vlog. Welcome everyone to Nimz Lusito Vlog. Isang napakagandang umaga po sa bawat isa sa atin. Napakaganda po ng lugar dito. At sariwa po ang hangin. Ito po yung mga vloggers. Nandito po sila. Family day po namin ngayon. Yan. Shout out kay Harvey Dawson. Yan po. Harvey Dawson po. Dreamers Tigion TV. Yan, kapatid ko po at anak ko, mga pamangkin. Ito yung mga apo ko.
Ano ba maglagay ng sabaw?
Yan yung baby namin.
Dedian si Ashon.
Yan po yung balae ko.
Hello po, good morning.
Habang sumisikat po ang araw ay nandito po kami. Habang sumisikat po ang araw, yan, napakaganda ng lugar. Malamig po dito. Ganyan po siya kaganda.
Ah, nanay. One.
Ulap sa bundok.
Ayan o yung fog oh. Tama. Kaya malamig yan. Ayan o.
Opo. Parang
Bumababa na yung fog niya.
Parang yelo na eh, Pastor.
Oo. Tara po, pasyal po tayo dito. Ang ganda po ng lugar niya. Ang sarap pong gumising ng maaga, tapos maglakad-lakad.
Ayun o, nakita mo maraming makita na
Yan, family day po namin. Ang mga anak ko at saka mga apo ko, kapatid ko.
Ni Nanay Chalito.
Yan, dito po kami nag-family bonding. Mamaya po ay pupuntahan naman namin yung lugar ng kapatid namin. Sa ibang lugar naman po.
Hello guys, good morning.
Good morning po!
Yon.
Good morning! Ito po mga anak ko.
Yan. Makikita niyo po ang aming background. Oh. Tulog. <laughs> Yun.
Ako nga na kong dyan.
<laughs>
Yan ang manugang kong pogi.
Wala na siya ibang-ibang manugang.
Tsaka yung baby namin.
<laughs> Na lalaki. Dito po tayo sa Tala, Orani, Bataan. Yun. Ayan. Ay, ang ganda oh. Hello guys, good morning.
Good morning po!
Yun.
Good morning! Ito po mga anak ko.
Tayo guys, let's celebrate!
Hello!
Woohoo!
Ito kapatid ko po.
Ang ganda ng fog, oh.
Hello!
Ay, ganda ng fog oh.
Ma-guys, guys.
Oh, bumaba na siya. Oh. Bumaba na.
Kaya yung ano eh, akala mo umaambon eh.
Malamig yan.